Yan mga kainsan, yari na. Pero yan po ay ganyan lang. Hindi namin po patataasin. Pagka medyo nalago na, putol, suwi uli. Diretso na po yan. Yan po yan daling mabuhay at lalo ngayon maulan. Yan. Hanggang dun. Para po ba, pero yun ay mananatiling ganyan lang po kataas. Ako'y ano, magluluto ng tanghali ang madali. May kamatis ka pa?
Dahil pa dyan.
Ah, pagkamahal ng kamatis. Aba, twenty ang isa. Oo, to, sa palengke. Ah, ay ginto. Dahil mahirap magbuhay ngayon ay.
Oo.
Yan ang ulan. Ah, pipino.
Oo. Pipino.
Anong variety utol?
Diyan, diyan.
Ay, oo. Yan, si utol po.
Ah, magandang tanghali po. Tayo may mimitas muna.
Oh. Yung utoy, ano lang, pangit lang. Ang akin lang po i-reject.
O di. Oo.
Ay, dito po, dito, dito po tumama si utol mga kaisan.
<laughs>
Akala mo po ay ganari, pero okay naman utoy. <coughs> Kamatis po.
Tama lang.
Aray oh. Yan.
Damihan mo na nga utol.
Oo. Ay, di, di, otoy, doon na kayo kumain.
Oo, doon na nga.
Hindi, isang tulyasin na nga mo tinulutuin ko. Pati si Namiko doon nakakain.
Ah.
Wala daw silang dalang ulam. Ya, pagkagayat ko na Ray.
Gayat ano, ano.
Abay, pag twenty-one, kwentahin mo ito kung ilan, kung magkano ito tamo.
Ah, twenty bisa ba?
Abay, di pagkamahal. Oo ah.
Ah.
Abay, nagtanong ko sa palengke. Abay, si twenty-one, malaki-laki naman. Ay, bubot pa yung iba.
Oo, yun ay hindi.
Ay, sabi ko kay naman ah. Doon ka ito kakain.
Oo.
Ay, sige. Madali lang mga lutuin na rin pag ako may kalahating oras ay.
Saglit lang.
Bubo, ari, utoy, mga sampu, ari. Ganyan rin, sampung piso. Nakakaawa din.
Alin?
Ang mga ano, mamimili, biruin mo, ari.
Hapit, hapit. Hapit ngayon ng ano, nagtatanim ngayon ng ganyan.
Ay di, sabay-sabay naman.
Oo.
Iniro ah.
Tapos na.
Tap, bubagsak naman.
Mumura pa bagsak.
Dahil ang nasa isip naman ay ano, ay mali din ang timing. Pero depende rin. Kanya-kanyang diskarte ay. Pag twenty ang isa, tiyan mo, pakadami.
Oo, yun oh.
Eh, eh. Ay, ilang piraso yan? Bilangin mo, tol. Limang piso ay isang daan. Limang piraso isang daan.
Oo. Oo.
Bilangin mo. Baka rin nasa... Eh, eh. Ay, hindi ka makakapagluto ng marami.
Hindi.
Halimbawa ay halagang... Eh, nakakaawa din ng mga mamamayan.
Aray, isang street oh.
Utol.
Aray boss.
Oo.
Madami na rin.
Nakakaawa din utol ang mga ano.
Oo.
Kumbaga yung mga kababayan natin. Abay, pero may naaraw ng limandaan, eh hindi ka makaka... Tama nga ang sabi ni Kuya Miko. Tsaka nila ni yung mga nagtatrabaho sa atin.
Bakit?
Ay Kuya Anthony, dito na ako. Araw-araw ang araw ko. Libre pa ang ulam ko.
Siya nga.
Ay, ano nga? Ay sila ano ay. Manguha na kayo na kung gusto nyong manguha ay.
Oo.
Oo.
Ay, ito nga pala eh. Libo na rin utol.
Aba, libre na daw. Ha?
Ito mo.
Aba, ay, ayos na utol yan. Isang tulyasi na kami lulutuin ko.
Hindi rin. Ang dami na rin.
Kaawa din ang ating mga kababayan.
Ba?
Ang ngayon naman ay ang isang libong piso talaga utoy pag ikaw ay namalingki.
Oo.
Ah, ah. Ay bit-bit mo lang. Nung panahong two thousand twelve, at ako namamalingki.
Oo.
Limandaang piso ay biyabit na. Aba, ay ngayon ay eh eh.
Ang dami to kapag nagkalagyan.
Ay mamahal pa daw yan ay.
Oo.
Ah, eh baka yun ay may limang libong piso na utoy, bagay twenty ang isa.
Meron tatlong box na.
Na, nakapamuti ka na ba?
Oo.
Ah, reject lang nga ka na utol. Ah, nakapamuti ka na.
Oo.
Mm, yan. Para makatikim sila lahat at di isang tulyasi, magdala pati sila pa uwi.
Pakara.
Pag po ako'y may tanim na gulay, basta sabi ko magdala kayo ng iuulam ninyo, kayo na ang bahala.
Hmm.
Kahit yan ay araw-araw kayong pinagpaguda natin ay ayos na rin utol. Aba, aba pagkadami niyan, Diyos ko po.
Ano kaya? Eh.
Ah, ayos na yan.
Ayos na ba yan?
Ah, eh.
Napatiming lang ito.
Hmm, tamo utol eh. Ayos na. Doon po tayo, kaunti pa tayo. Ay, ayos na. Aba.
Ha?
Ay, isasama ko na pati kahamba. Mga kahangga natin. Yun lang utoy, hinog ng kaunti. Ayos na yan. Eh, eh. Paano hindi mamahal ay ang ulan.
Hindi makatubo.
Hindi makatubo. Ay sa utol yan. Eh, eh.
Ay, ito pare.
Aba. Sa tulyasi na yan. Kahit al- maliit na tulyasi. Utoy, doon kayo kakain na. Pare, pang isang barangay na nga naman na rin. Oo ah.
Palengke eh.
Ah ah.
Ah, tamo. Pagkaganda ng kulay ano.
Ayos na po are. Oo. Ayos na po are.
<laughs> Ilang kilo ka yan?
Tao, tol, thank you. Ay, pare may tatlong kilo. Hindi lang, ang bigat ah. Mga limang kilo.
Ayos na ba yan?
Ay, ayos na are. Tao, tol, gigisa ko lang are.
Oo.
Ahon na kayo ha.
Oo.
Tari, abot na are, thirty minutes.
Oo.
Sili. Sili mga kainsan. Dadagdagan din natin. Babagyan ng lumaki ang sili. Ay naman din ang ulan. Pero marami naman pong bunga. Hmm. Nag-aanghang-anghang.
Na, si Kambal po naghahakot ng panggatong.
Pagkatungin.
Panggatongin po. Naay na po yung ating kamatis. Naay po oh. Kamatis at saka sili. At saka po bumili tayo ng uh, dilis. Yan. Dilis. Yari na po. Igigisa naman natin. Ay, anong panalo ito. Tapos ayan, lamig po ng panahon. Nako. Katalo na. Aring sili hindi ko nagagayatin. At makabig lang yanong anghang. Hahayaan ko ng buo. Kagatin kung sinong gusto mong kumagat.
Ito, nalaw ko na gas cutter yung tatay ah.
Oo, doon. Nagagat-cutter kami. Ako mga kaisan. Ipipritos po muna natin mabilisan.
At tumahong ka muna at magluluto nga.
Oo.
Ay, tatay po yun. Pasok nung po ni kuya.
No. Ah, mga kaisan, oh. Dilis. Ah.
Isasig ang ano.
Ya, yari na. Abot pa ninyo ako yan, oh. Kala ko kayo matagal-tagal pa eh. Ari utol. Ah. Kumbaga ba aking piprito ng kaunti.
Oo.
Ah. Piprito ko lang ng kaunti, utol.
Aray.
Sibuyas, bawang.
Ba. Yari ano, utol.
Puro kamatis yan, utol.
Kapal. Puno yan dyan, utol.
Oo.
Puno.
Hindi kita ang dili. Sili po. Pero po hindi ko na ginayat para hindi maanghang. Mahilig po sila sa sili ay.
Ah, para okra, utol.
Oo nga eh. Ah.
Ay, sa tol, yasi din ay.
Santolyasing sili.
Hindi mahalang naman.
Ano yung maanghang?
Pagkabisa niyan.
Mahilig sila sa sili ay. Kuya may kulo na. Nagkakapot-kapot na.
Sarap na yan.
Ah, ah. Dali.
Tingin, tingin pa lang.
Ah. Anak ko po. Oh, ah, ah. Tol, kakain. Kakain.
Tula.
Oo, kakain na. Tara.
Ah, ah.
Prito ko yan.
Ah, ay, gana ka dyan.
Dali.
Oo, kami ko wala ng ano, ng kutsara.
Kanin mo, tol.
Andyan ah.
Soy.
Pasikipin. Hmm. Kahapon ba yan ang ganda ng panahon, ano?
Eh, eh.
Ngayon ay lamog.
Kami nag-aayos ng grass cutter ay.
Yan, yan.
Yan, hindi ako nag-aayos oh.
Mm.
Kahapon. Wala kahapon ay.
May pasaka. Ah, aba, ano ba ito? Ito, ano ba ito? Kabasili.
Mga tay.
Ano po yan ay sili na may konting kamay.
Bagong minion ni Utol.
Aba, kaya sarap niyan tatay. Tikman mo. Talaga makalilimutan mo ang biyanan mo.
Ay, nangatas nga ang ano yun. Sarili.
Patay na.
<laughs> Ay, patay na.
<laughs>
Limot talaga tatay ano.
Wala na, pareho.
Ay, limot na nga po. Pero hindi ano.
Si Nanang Kadya at saka si Mama Santos.
Hindi, oo. Pareho, parehong namatay sa kamay ko yun.
Yan ang maghimas ng manok. Naabutan mo ito yung mga santo.
Yun.
Lagi nakapanda ng sombrero.
Ah, parehong namatay sa akin ko na eh.
Lagi nakapanda sombrero. Tapos ay may man, manok na nasa sabungin.
Hindi, laging himas.
Yun. Yung sabi ni Kuya Ison, pag nananalo daw ay iya, himas pa daw, pero pag hindi daw, ano tiyo, panalo?
Patikal.
Wala, alam mo talo, <laughs> tanong ka pa.
Oo.
May gani pa ba tayo doon?
Tanong ka pa, talo.
Tikyo.
Nanay, kakain na po.
Ano na pare ko?
Dali kayo.
Dami kanin
Dali oh.
Oh.
Pila na kayo, pila na.
Tara.
Dito, utol.
Pagkakadami ng
Tatay, upo tatay, nanay.
Dali.
pagkakadami ng kanin dun ha.
Akin po.
Ha?
Dali, kakain na to eh.
Sandok na. Mm.
Kanya-kanya na po. Dito ka, utol. Oh.
Pagkatapos si Kemiro, isang haba.
Ako din sa gilid.
Anong ha?
Hindi mahal ang utol pala.
Hindi mahalang yan, yan eh.
Kaya nga, dinamihan ko. Ay, di ba mga siling yun?
Oo. Hindi.
Hindi ano ito mo.
Hindi ba ito, ibang variety ano?
Mm.
Yan ay ano? Nanay, oh, plato po.
Bilis na, kain na. Pasok.
Sandok po.
Si Bombay.
Ando, nakakuha ng sili.
Oh, iba yan. Ah, gusto ko ito niya siling ng mahalang pala, kumuha ko.
Ayun, tingala.
Meron din pula ah, yung tingala.
Doon sa ninyo.
Yan oh.
Ay, damay na ano.
Kanya-kanya na po.
Sunod sa gas cutter ko.
Nari. Nasa pora.
Dali.
Kadamay.
Oo.
Mm-mm.
Maputol.
Gusto ko yung nakakamay.
Sabi na kamay.
Mm. Dapat ay kinanguha pa ng kabaokra doon ay ay. No.
Opo!
Ano ito?
Mm, ah.
Utol, upo, upo. Wala mong upuan, utoy.
Wala.
Ay, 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 ay.
Naayo.
Ah, lahala ka
Utoy, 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 utoy.
Naari.
Bigyan mo ako, utoy. Yan.
Akin naman itinilong.
Yan, wala mahal ang ano.
Masarap yan, utoy.
Ayos ah.
Yes, ah.
Ayos kuya. Pero malinis. Ako dami diri. Yun.
Alam mo, mas maganang kumain pag marami ba?
Hmm, kain po. Saan ka ba? Ara ah, parang gama ka na nga.
Kadami ari. Mm.
Sa'yo, utoy.
Hmm.
Masarap agad kasi mo sili. Aba.
Kutsara, may kutsara ka dyan.
Wala ano.
Ayos lang kayo, utoy. Ah, hindi ka maalat, utoy.
Hmm. Wala. Hindi, hindi mahalang.
Asa lang.
Hindi mahalang utol.
Mahalang din, utol.
Kaya mo kutsara rin. Ano kutsara rin?
Sandukan na rin.
Walang kutsara. Yan na.
Yan, kumukuha. Yan.
Yan. Ay, di ba, kain din eh.
Utol. Ah, kain po.
Ah, wala pa. Wala na ba yun?
Yan, ang ganda ba po ba na rin pula? Ay, sabi ng it- iyang inay, itatanim namin dun sa labak. Ang ganda po ay, oh. Aray, maigi po at maano pa. Ma... Maulan pa. Itatanim po namin. Ari, maganda oh. Yan. Tatanim po natin sa baybay tabi. Ganda. Maganda po ay pag ano, pag nasa nasisikatan po ng araw, pulang-pula. Yan, baka po gustong kumuha ng binhi. Ano po bang halamanan ito? Ang ganda po eh, oh. Pulang-pula. Baka po gusto ninyo. Hmm, may damo dun. Baka po gusto niyo humingi. Ang dami oh. Paminhian po. Alam mo eh, dito sa bandang Lukban mga kainsan, dito sa Barangay Dapdap, ang may mga pataniman po ng halaman. Ito po ay dati galing pa doon. Dati po tayo nagtrabaho din sa halamanan ay. Kumbaga, pa extra extra po ba? Yung pag nag-ano po, ito po yung dinadala ay sa bansang Japan. Ini-export po. Pero ang mga may-ari po, mga Hapon din po, hindi Pilipino. Dito po ay ano, lalo papuntang ano mga kaisan, Sampaloc, Quezon. Mga ano, taniman po ng hardin. Mga pang-export po. Yung iba, dito rin sa Pilipinas binebenta. Pero kalimitan po yung pang-export. <coughs> Pang-export po sa ibang bansa. Na kumbaga dito lang sa atin tumutubo. Doon po ang mga hanap buhay ay ganun. Eh minsan nakakahingi tayo ng similya. Nadami po sa lugar namin. Ito eh, ang mahal po nito ay. Ito oh. Pulang-pula, ang ganda. Ang dami po.
Utol, tingnan mo daw, hindi kaya baduy. Tingnan mo daw, kung aesthetic.
Buhay na buhay.
Para ba magkaroon ng kulay?
Buhay na buhay ano.
Dahil ano ayo. Pero hindi natin papataasin. Yan, nagtatanim po kami ni nanay at saka sinakambal po. Tumulong na rin po si Utoy. Yan mga kaisan, ari po ay baybay lang ng mini lake. Ay sabi namin, para po bang patay na patay?
Para mabuhay ako.
Kumbagay, hindi naman patay, kumbagay walang may aesthetic na po dun yung mga bigang malalaki. Kaya lang, ay lalagyan namin ng kulay pula. Kaya lang, pag maglalagay po kami ng halaman, aring areang ari, pula lang lahat. Kumbaga po ba'y tulad-tulad. Maganda o ganyan lang ang kalaki ano.
Oo, kailangan di taas.
Para hindi na po namin patataasin.
Nataas kasi yan. Pupungusan agad.
Pupungusan po agad ay. Maganda po at pula. Yan. Yan, si nanay po. Yan, nanay.
Magandang hapon po.
Pero kuwari ko yung maganda rin po. Ay awan. Tingnan nyo nga mga kaisan. Pang aesthetic kaya o ano. Pag pangit po, tatanggalin namin. Pero wari ko yung maganda po ay. O tol, tatapasin ko. Update ko lang po kayo sa papaya. Are, yan. Are po yung tanim na namin ni nanay. Malalaki na po. Yan. Yan pong papaya oh. Yan. Oh, yan. Naiinaman din po ng tubig. Hinahabol po namin ay ano, ulan. Hinahabol ay ulan. Para po ba ano, ah, laki ng tubig. Dami, dami po. Yan mga kainsan, yari na. Pero yan po ay ganyan lang. Hindi namin po patataasin. Pagka medyo nalago na, putol, suwi uli. Diretso na po yan. Yan po yan daling mabuhay at lalo ngayon maulan. Yan. Hanggang dun. Para po ba, pero yun ay mananatiling ganyan lang po kataas. Hindi po, ayaw po namin pataasin, pangit. Yan. Para lang magkaroon ng buhay.
Ala, yun na rin abot na nila Rhode Island na rin. Yan yung pako kahapon. Yan, hanggang dun mga kaisan. Naiinaman po yung dalawang papaya. Nainaman ng tubig. Yan. Ayos din naman. Kauntian. Uti-uti. Ari po naman. <clears throat> Tapos na lahat yan mga kaisan. Yan. Yan, tapos na lahat. Mm. Yan. Tapos na po yan lahat uh, linisin. Tulong-tulong po kami si Kambal. Ano nga kaya maganda? Ay, ewan, pagpangit bunot. Hanggang dun. Nagkakulay pula po. Nagkakulay pula. Ayos din.